Wow.
Ang paborito ko, totsong bangos.
Yan na yung tubig. Kita kung paano mabilis na pinasok ng tubig ang mga bahay sa naturang barangay. Halos mag-zero visibility.
Ito pa, ito na. Ano? My favorite. My favorite tocho. Wow! My favorite tocho bangos. Sarap. Mga five minutes, ito na siya. Dapat kinukulo kutsara ko. Nasaan? Saan ang kutsara? Ayun o, sa may baso. Baso tabi termos na. Yan, yan. Wow! Tochong bangos. Very delicious. Very delicious. Ang tocho kong bangos. Tochong bangos. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Huwag mo dalhin masyadong talaga. Ay, sarap ng aking guys. Ang sarap ng aking ulam. Kain tayo. Kain tayo guys. Ito ating lunch na to. At saka lunch na to.
Ang buhok ko. Mmm, kasarap. Mm. Mm, ang sarap na. Ang sarap nito lang.
Ganito kalakas ang hanging dala ng Super Typhoon Uwan sa Daet, Camarines Norte.
Ito.
Buong araw binayo ng malabuhawing hangin ang buong probinsya.
Umuulan. Mm.
May storm surge warning o banta ng daluyong dito. Sa sobrang lakas ng alon, humampas at umawas na yan sa isang bahagi ng seawall. Sa gitna ng bagyo, may mga residenteng pumunta sa dalampasigan para tignan ang lagay ng dagat.
Mm.
Ay, dagat, ma'am. Hindi namin kung baka kung
Sarap guys. Mm. Wag yung buhok. Ito lang. Mm. Mm-hmm.
Paalam ka na.
Thank you for watching Luz Kitchen T V. Don't forget to subscribe my channel, Luz Kitchen T V. Bye-bye.